Yan sa...
Ben, parehas na parehas. Tang inang yan. <laughs> Ay, tang gumagano po. Oh, yo, yo. Oh.
Huling mahalin.
Oh. <laughs> Tang inang yan.
Guys, may pumunta rito sa kwarto para mang-asar lang.
Ah, tino, tino, tino.
<laughs> Ano yon?
<laughs> Kamukha mo, kamukha.
May kamukha daw ako. Tingnan mo.
Tino, tino, tino sa picture, oh, ano. Oh. <laughs> Oh, gumagano-gano po. <laughs> Oh, tangina yan, oh. <laughs> Oh, oh, putang ina.
<laughs> Mas pogi sa akin yan.
<laughs> Ay, tangina hayop yan. Tanga, kamukha-kamukha mo talaga.
Mas pogi yan sa...
<laughs> Ben, parehas na parehas. Tang ina yan. Tino.
Eh, parehas kayo. Baka ikaw yung wala. Di na mo.
<laughs> Gago. Kung lalo wala kang ngipin, gumagano po. <laughs> Oh, tino mo. Oh, tino, tino. <laughs> Ayan, oh. Oh, oh. Oh, yo, yo, ganun. Ah, gumagano. Gaya mo, gaya mo, gaya mo.
Ano, no?
Gaya mo, gaya mo.
Oh, ako mo cellphone.
Dali, dali, dali. <laughs> Gaya mo, gaya mo, gaya mo.
Ako mo.
Okay, gaya mo.
Ako, go.
Yan, gaya mo, gaya mo. Oh, dali, dali. Oh, yan, oh, oh.
Gabi, huling mahalin.
Oh. Oh. <laughs> Puta, kuha-kuha mo, putang ina ka.
Ang lakas mang-asar, ha?
<laughs> Ayos.
Ang lakas mang-asar.
Ito gusto kong ganito rin. Gawin mo sa akin.
Ano na lang?
Ganito, ganito.
Na ano?
Gawin mo sa akin ganyan din.
Ay, gayahin mo.
Huwag ka, hindi mo kamukha eh. <laughs> Ito, hanap mo ya. Kung kamukha, kamukha.
Ba't ka mukha mo?
Hindi, malayo.
Tignan mo, nawala na siya.
Ikaw na ikaw. <laughs>
May papakita ko sa'yo. Tignan mo kamukha ko. Papakita ko sa'yo yung picture.
Oh, sige, sige, oh.
Saglit lang.
Oh.
Papakita ko sa'yo yung picture ko para malaman mo kung talaga.
Ganito, ganito, ha.
Picture ko.
<laughs>
Papakita ko sa'yo. Tignan mo kamukha ko. Oh, kamukha tayo.
Oh, okay. Sige ko.
Saglit lang ha. Oh, ayan.
Ano?
Papakita ko sa'yo. Tignan mo ha.
Ano? Ano? Ano?
Pakita ko yung ano, oh.
Saan, saan, saan?
Ah, oh. Oh, ah. Ano?
Naayusan ka lang yan.
Ano? Oh.
Naayusan ka lang, oh.
Ano?
Wala, naayusan ka lang.
Ano? Ano? <laughs>
Yan, talagang nung araw ganyan ako. <laughs> Puta.
Inggit!
Ako, gawa mo ako ng ganyan, oh.
Ay, inggit!
Oh, ano, ano.
Wala walang magpipictorial sa'yo.
<laughs> Gago.
<laughs>
Meron, gago, gwapo ako pa. Tayo mo, tayo mo. Ano ko, putang ina mo.
Eh, sino kamukha mo? Mas kamukha ka kasi kayo pareho.
Hindi.
<laughs> Mas pogi sa akin yun, ba?
Tanga.
Oh. Kamukha ko ba yun?
Hindi, kalokohan yun. <laughs>
<laughs> Kamukha ko parang nung kulot ako.
Kalokohan yun, kamukha mo talaga. <laughs>
Ano, inggit.
Wala, naayusan ka lang.
Ikaw, ano na lang?
Naayusan ka lang.
Oh, pag kumanta ko ng gano'n.
O, yun, kaya, mukha mo talaga.
<laughs>
<laughs> Mukha mo.
Ang lakas ng asar.
<laughs>
Oh, pero wala kang ganitong picture. Ay, ikaw.
Hindi, putang ina. Hintay mo.
Oh, oh, parang kang ngipin ka?
Hintay mo. Hintay mo.
<laughs>
Wala na pag-ibig, putang ina, ewan ko lang. Putang ina ka.
Wala, hindi ka magkakaroon ng ano, ganitong picture pa.
Ano, kalokohan, hintay mo lang.
Inggit lang ah, inggit.
Just wait for a while.
Ano na lang?
Just wait for a while.
<laughs>
<laughs> Makikita mo na rin.
Ang lakas bang asar?
<laughs>
<laughs> Di ko kakayanin ko.
Oh, yan, oh. Putang ina yan.
<laughs>
<laughs> Putang ina yan.